Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya. Tiyak na narinig mo na ang hindi mabilang na beses sikat na kwento ni Noah at ng Arka, hindi ba? Ang kwento ng isang matuwid na taong pinili ng Diyos upang makaligtas sa malaking baha na tinangay ang sangkatauhan. Ang lahat ng uri ng hayop ay pumapasok ng pares, isang napakalaking sisidlan na humahampas sa malalaking alon, at sa huli, ang pangako ng isang bago simula. Yan ang bersyon na lagi nating naririnig mula pagkabata. Gayunpaman, ang napagtanto ng kakaunting tao ay maaaring itago ng biblikal na ulat na ito ang nakakaligalig na mga detalye, misteryo, na hindi palaging binabanggit sa mga pinakasikat na muling pagsasalaysay. Paano kung sabihin ko sa iyo na dalawang makapangyarihan at misteryosong nilalang ang naiwan sa labas ng arka sa pamamagitan ng direktang utos ng Diyos? Sino sila? Bakit sila pinagkaitan ng kanlungan gayong lahat ng iba pang nilalang ay pinagkalooban ng kanlungan? Ano kaya ang nagawa nila ng labis na ipinag-utos ng Panginoon sa kanila, tiyak na pagbubukod? Iyan ang pag-uusapan natin dito. Pagbubunyag ang karamihan ay hindi binabalewala at nag-aalok ng isang bagong paraan upang maunawaan ang banal na paghatol. Sa mga araw bago ang baha, ang lupa ay nahuhulog sa napakalalim na espiritual na kadiliman na ang pinakabuod ng sangkatauhan ay tila ganap na nasira. Ang karahasan ay naging panuntunan. Itinuring na normal ang perversyon at nangingibabaw ang katiwalian sa bawat larangan ng buhay panlipunan. Ang puso ng tao ay hindi na naghahanap ng katotohanan o anumang anyo ng kabutihan, ngunit halos sumandal ganap na tungo sa kasalanan at sa makasariling pagtugis ng sarili nitong mga pagnanasa. Ang kasamaan ay dumami tulad ng isang nakakahawang sakit na lumaganap sa mga bansa, pamilya, at maging ang paglikha sa pinakadalisay nitong kalagayan. Sa magulong tagpuan na ito, ang Diyos, na nakikita ang hindi maibabalik na pagkasira ng sangkatauhan, ay piniling kumilos ng tiyak upang wakasan ang tiwaling henerasyong iyon at simulan ang kanyang malikhaing gawain ng bago na may napanatili pa ring kadalisayan at pagsunod. Gayunpaman, kahit na sa harap ng gayong matinding paghatol, hindi nabigo ang lumikha na magbukas ng pinto ng pag-asa. Bago isagawa ang kaniyang sentensya, ipinakita niya ang isang plano ng pagtakas, isang pagkakataon ng kaligtasan para sa mga handang makinig sa kaniyang tinig. At sa mismong kontekstong ito na ang isang tao ay namumukod tangi sa mga karamihan, si Noah.
Inilalarawan siya ng kasulatan bilang makatarungan, walang kapintasan, at tapat. Isang tao na, bagamat napapaligiran ng isang tiwali at pagalit na kapaligiran, ay piniling lumakad sa patuloy na pakikisama sa Diyos. Ang katangiang ito ay nagbukod sa kanya para sa isang misyon na magbabago sa kapalaran ng sangkatauhan, ang pagtatayo ng arka. Ang napakalaking barkong ito ay hindi lamang isang kahoy na sisidlan na idinisenyo upang mapaglabanan ang rumaragasang tubig. Ito ay magiging parehong makasaysayan at espiritual na milestone, ang paghahati sa pagitan ng mga napangalagaan mula sa banal na poot at ng mga natangay ng pagkawasak. Ito ay sabay-sabay na simbolo ng paghatol at awa, ng paghatol at mga bagong simula. Habang ang mga tao sa kanyang henerasyon ay tinutuya, kinukutya at hindi pinaniwalaan ang kanyang mga salita, si Noe ay nagtiyaga, na sinusunod ng may katumpakan ang bawat detalye ng mga tagubiling ibinigay ng Diyos mismo. Sa loob ng isang daan at dalawampung taon, nagpagal siya ng walang tigil, namamartilyo, nagpapako, nagsikap sa pisikal at nagbibigay ng espiritual na patotoo. Sa mahabang panahon na iyon, si Noe ay hindi lamang gumagawa ng isang kahoy na arka, kundi pati na rin nagtataas ng isang tahimik na patotoo ng pananampalataya, nagbabala sa mundo na ang paghatol ay naitakda na sa langit. At kailan? Sa wakas ay dumating ang pagkawasak, ang refugee ay matatagpuan lamang sa loob ng arka. Sa loob nito, ang kanyang pamilya ay mapangalagaan kasama ng isang dalisay na labi ng bawat uri ng hayop na nilikha ng Diyos, na tinitiyak ang pagpapatuloy ng buhay sa lupa. Ngunit ito ay tiyak sa puntong ito na ang isang lumilitaw ang nakakaintriga na paghahayag. Kabaligtaran sa iniisip ng marami, hindi lahat ng nilalang ay tinawag na pumasok. Ipinakikita ng banal na kasulatan na ang ilang grupo ay hindi kasama sa plano ng kaligtasan. Kabilang sa kanila ang mga Nefilim at ang mga nahulog na anghel. Ang mga entidad na ito ang pangunahing ahente sa likod ng katiwalian ng mundo at gumaganap ng isang direktang papel sa espiritual na pagbagsak ng sangkatauhan. Ngunit, sino nga ba ang mahiwagang Nefilim na ito? Ang ulat sa Genesis Kabanata anim ay nagbibigay liwanag sa palaisipang ito. Doon ay sinasabi na nakita ng mga anak ng Diyos na ang mga anak na babae ng mga tao ay magaganda at kumuha sila ng mga asawa kanilang sarili.
Itinuturing ng maraming iskolar ang mga anak na ito ng Diyos bilang mga anghel na tumalikod sa kanilang makalangit na posisyon at naghimagsik laban sa banal na kaayusan. Mula sa ipinagbabawal na pagsasama ng mga espiritual na ito, ang mga nilalang at mga babaeng tao, ay dumating ang mga hybrid na nilalang na kilala bilang Nefilim. Sila ay mga higante na pinagkalooban ng napakalaking lakas, marahas at malalim na tiwali sa kalikasan. Inilalarawan sila ng Biblia bilang mga bayani ng matatanda at mga taong kilala. Ngunit ang katanyagan na iyon ay hindi nauugnay sa maharlika, birtud o katapangan, ngunit sa takot na kanilang inspirasyon. Sila ay naalala hindi para sa katarungan, ngunit para sa kalupitan, walang awa na paghahari, at ang mapangwasak na impluwensya na kanilang ginawa sa lahat sa kanilang paligid. Ang mga Nefilim na ito ay hindi lamang mga higante o mga lalaking may pambihirang lakas. Kinakatawan nila ang isang radikal na pagbaluktot ng kung ano ang orihinal na nilikha ng Diyos sa pagiging perpekto. Ang mismong pag-iral nila ay isang direktang pagsuway sa banal na kabanalan, isang tanda na ang kaayusan na itinatag sa Eden ay sadyang sinisira. Ito ay hindi isang likas na pagkakaiba-iba sa loob ng paglikha, ngunit isang pagmamanipula na naghalo kung ano ang makalangit sa kung ano ang makalupa, isang bagay na hindi kailanman sinadya na mangyari. Sila ay mga hybrid na nagdala hindi lamang isang pisikal na anomalya, kundi pati na rin isang espiritual na katiwalian na nadungisan ang lahat ng bagay sa kanilang paligid. Ang mga nilalang na ito dumating upang dominahin ang buong teritoryo, pinasuko ang mga populasyon, inaapi ang mahihina, at nagtatag ng paghahari ng malaking takot. Kahit saan sila pumunta, umalis sila sa likod ng bakas ng digmaan, dugo, at kawalan ng pag-asa. Ang buong bansa ay naging alipin at ang karahasan ang naging nangingibabaw na wika ng sangkatauhan. Ang lupa na nilikha upang magmuni-muni ang kaayusan at pagkakaisa ng lumikha ay naabutan na ng kaguluhan at kalupitan. Dahil dito, ang pangungusap na nakatala sa Genesis anim labing tatlo ay hindi mauunawaan bilang labis na malubha, kundi bilang isang kinakailangang tugon. Wawakasan ko ang lahat ng tao sapagkat ang lupa ay puno ng karahasan dahil sa kanila.
Ito ang huling punto ng proseso ng katiwalian na hindi na maibabalik. Gayunpaman, hindi lamang ang mga Nefilim ang may pananagutan sa pagkasira na ito. Sa likod ng kanilang pag-iral ay may mas madidilim na impluwensya, ang mga nahulog na anghel. Ang mga espiritual na nilalang na ito na minsan ay may mga posisyon ng kaluwalhatian at kadalisayan sa langit ay sadyang piniling maghimagsik laban sa lumikha. Iniwan ang kanilang orihinal na tirahan at nilabag ang mga hangganan na itinatag ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsali sa kanilang sarili sa mga babaeng tao, sinira nila ang kaayusan ng paglikha at binuksan ang pinto sa isang uri ng katiwalian na hindi pa nakikita. Hindi lamang sila nag-eeksperimento sa pagsuway, ngunit gumagawa ng isang diskarte na nilalayong sirain layunin ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang mga anghel na ito ay hindi pasibong manonood ng mga kaganapan. Sila ay kumilos bilang mga manipulator at tagapagturo ng kasamaan na pinamunuan ang buong henerasyong pagkabulok. Naimpluwensyahan nila ang mga digmaan, hinimok ang mga masasamang gawain, at binaluktot ang mga halaga na nagtutulak sa sangkatauhan palayo ng palayo sa katotohanan. Ang pisikal, panlipunan, at espiritual na katiwalian na lumaganap sa sinaunang mundo ay ang direktang bunga ng kanilang paghihimagsik. Ang kasulatan mismo ay naghahayag ng paghatol na ipinahayag sa kanila. Pinatutunayan ni Apostol Pedro sa kanyang ikalawang liham na ikalawang Pedro dalawa apat na hindi pinabayaan ng Diyos ang mga anghel na ito, kundi inihagis sila sa mapanglaw na mga piitan na pinipigilan sila sa mga tanikala ng kadiliman hanggang sa araw ng paghuhukom. Ang parehong ay kinumpirma ng Judas labing-anim na naglalarawan kung paano sila iginapos sa walang hanggang mga bilangguan na naghihintay ng huling pagkondena. Ipinakikita ng tadhanang ito na bagaman sila nagtataglay ng dakilang kapangyarihan, walang nilalang ang nakatataas sa autoridad ng lumikha. Ang kanilang espiritual na pagkabilanggo ay isang permanenteng paalala ng kabigatan ng paghihimagsik at ang bigat ng pagtatangkang hamunin ang banal na kaayusan. Ito ay tiyak na para sa kadahilanang ito na ang Diyos ay hindi pinagkalooban ng alinman sa mga Nefilim o sa mga nahulog na anghel ng anumang bahagi sa plano ng pangangalaga ng buhay. Sila ay hindi isang lehitimong bahagi ng paglikha upang isulong. Kinatawan nila ang pinakabuod ng katiwalian na kailangang alisin upang magkaroon ng bagong simula, dalisay at tapat sa orihinal na layunin ng lumikha.
Ang kanilang pagbubukod ay hindi pagpapabaya, ngunit isang sadyang pagkilos ng paghatol. Ito ay ang kinakailangang paghihiwalay upang maibalik ang kabanalan ng lupa at matiyak na ang kasamaan ay hindi tatawid sa hangganan sa bagong simula. Ang pagsasara ng pinto ng arka ay sumasagisag sa ganap na paghahati na ito. Sa isang panig, ang mga piniling mabuhay, sa kabilang banda, katiwalian, karahasan, at lahat ng mayroon naliligaw sa plano ng Diyos. Pagkatapos ng mahabang taon, isang daan at dalawampu ng tuloy-tuloy na paggawa at walang humpay na pagsunod, natapos ni Noe ang gawaing tinawag siyang gawin. Ang kaban itinayo ayon sa bawat sukat at detalye na itinakda ng Diyos ay natapos. Pagkatapos ay dumating ang huling utos. Si Noe, ang kanyang asawa, ang kanyang tatlong anak na lalaki, at ang kanilang mga asawa ay papasok. Kasama nila, pares ng bawat isa ang mga uri ng hayop ay dadalhin sa sisidlan, bawat isa sa itinalagang lugar na inihanda ng may pag-iingat. Walang silid para sa mga interpretasyon o negosasyon. Ang utos ay direkta at kailangang sundin ng eksakto tulad ng ibinigay. Ngunit ang pinakakapansin-pansin, ang punto ng sandaling ito ay nakasalalay sa isang partikular na aksyon na naitala sa Genesis pitong labing anim. Ipinapahayag ng kasulatan na pagkatapos na makapasok ang lahat, ang Diyos mismo ang nagsara ng pinto ng arka. Ang detalyeng ito, na kadalasang hindi pinapansin, ay may malalim na espiritual na kahulugan. Hindi si Noah ang nagpasya sa sandaling isara ang pag-access. Ang kontrol ng oras at pagkakataon ay ganap na nakasalalay sa mga kamay ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsasara ng pinto, itinakda niya ang pagtatapos ng panahon ng biyaya. Ang pagkakataon para sa pagsisisi ay natapos na, at ang paghatol ay naging isang hindi mapag-aalinlanganang katotohanan. Ang sangkatauhan na pinagtawanan, kinukutya at kinutya ang mensahe ng babala sa loob ng mahigit isang siglo, ngayon ay nakatayo sa harap ng hindi maiiwasang kahihinatnan. Wala nang nakatakas, wala nang oras. Ang awa ay nagbigay daan sa katarungan at ang ulan na nagsimulang bumagsak mula sa langit ay ang nakikitang kumpirmasyon na ang utos ay isinasagawa. Sa lahat ng naiwan sa labas, tiyak na naroon ang mga Nefilim at ang mga nahulog na anghel. Sila na nagpalaganap ng takot, nag-udyok ng mga digmaan, at nang una sa buong bansa sa pagkawasak ngayon ay nahaharap sa kanilang huling pangungusap. Ang kanilang pagbubukod ay ganap at sinadya. Walang lusot, walang pagbubukod.
Makatuwirang isipin na ang mga higanteng ito, habang nakatingin sila mula sa malayo sa kahangahangang istruktura ng arka, ay maaaring may ilang inaasahan na mapabilang sila. Ngunit ang pagsasara ng pinto ay nagpasya sa kanilang huling pagtanggi. Nang bumukas ang langit at nagsimulang bumuhos ang tubig sa walang humpay na agos, naging malinaw na walang lugar para sa kanila sa pangangalaga ng buhay. Ang paghuhukom ay hindi lamang umabot sa kanila, ngunit ganap na nilamon sila, na binubura ang kanilang presensya sa balat ng lupa. Natapos ang kanilang kwento sa ilalim ng tubig baha. Isang paalala na walang anumang uri ng katiwalian ang makatiis sa layunin ng lumikha kapag nagpasya siyang ibalik ang kaayusan at kabanalan ng kanyang nilikha. Sa makatuwid, ang arka ay hindi lamang kumakatawan sa pisikal na kanlungan mula sa tubig baha. Sinasagisag nito ang isang espiritual na paghihiwalay sa pagitan ng kung ano ang Diyos itinuturing na karapat-dapat sa pangangalaga at kung ano ang dapat alisin sa lupa. Sa loob ay ang buhay na nagdadala pa rin ng kadalisayan at magiging binhi ng isang bagong simula. Sa labas ay masama, malalim na nakaugat, ngayon ay nahaharap sa banal na hustisya na walang posibilidad na apela. Kapag ang ang pinto ay isinara ng sariling kamay ng Diyos, ang hatol ay natatakan minsan at para sa lahat. Walang magawa. Ang pagkakataon para sa pagsisisi ay natapos na. Gayunpaman, kahit na bagamat malinaw na sinasabi ng salaysay ng Biblia na ang lahat ng nilalang sa labas ng arka ay nawasak, isang katanungan ang bumangon na umalingawngaw sa paglipas ng mga siglo at patuloy na nakakaintriga sa mga mambabasa at iskolar. Talaga bang Nefilim tuluyang nawala sa baha? O ang kanilang pamana ay nanatiling buhay kahit na matapos ang pagkawasak ng sinaunang sangkatauhan? Ang pag-aalinlangan na ito ay nakakuha ng traksyon, pangunahing dahil sa isang huling ulat na nakatala sa mga bilang labing tatlo, tatlumpu't tatlo. Doon ang labindalawang espiya na ipinadala ni Moises upang tignan ang lupain, nagbalik na may dalang nakakabahalang ulat. Sinabi nila na nakakita sila ng mga higante, mga inapo ni Anak, kaya napakalaki na ang pakiramdam ng mga Israelita ay parang mga tipaklong kung ihahambing. Bukod dito, tinukoy ng mga espiya ang mga higanteng ito bilang mga Nefilim, na para bang sila rin ang mga nilalang na winasak noong mga araw ni Noe. Ngunit paano ito magiging posible kung ang Biblia ay nagpapatunay na si Noe lamang, ang kaniyang pamilya at ang mga hayop sa arka ang nakaligtas? Mayroong dalawang pangunahing interpretasyon.
Ang una ay literal, ang ilan ay naniniwala na ang linya ng dugo ng mga Nefilim sa paanuman ay nakaligtas sa baha, marahil sa pamamagitan ng mga asawa ng mga anak ni Noe na maaaring nagdala ng mga labi ng ipinagbabawal na pinaghalong ito sa kanilang angkan. Ang iba ay nangangatuwiran na pagkatapos ng baha, ang mga nahulog na anghel ay muling nakialam sa sangkatauhan paggawa ng mga bagong hybrid na inapo. Ang pangalawang interpretasyon na tinatanggap ng mas maraming iskolar ay simboliko. Ayon sa pananaw na ito, ang mga espiya ay naabutan ng takot at pinalaki ang kanilang ulat. Ginagamit nila ang terminong Nefilim bilang isang talinghaga upang ilarawan ang mga mandirigma na may dakilang tangkad tulad ng mga anakim na may layuning panghinaan ng loob ang mga tao sa pamamagitan ng pagtatanghal sa lupang pangako bilang isang hindi magagapi na lugar. Anuman ang paliwanag na pinagtibay, isang bagay ang nananatiling maliwanag. Ang epekto ng mga Nefilim ay hindi naglaho kasama ng tubig baha. Kahit na pagkatapos ng kanilang pagkawasak, ang kanilang pangalan ay patuloy na nagdadala ng makabuluhang timbang. Nagdulot ito ng takot, alaala ng isang tiwaling nakaraan, at ang paalala ng isang panahon kung kailan kinailangan ng Diyos na mamagitan sa isang radikal na paraan upang dalisayin ang nilikha. Ang anino ng mga Nefilim ay nagpatuloy, hindi bilang isang pisikal na presensya, kundi bilang isang simbolo ng lahat na dapat iwasan ng sangkatauhan at bilang isang palaging paalala ng abot ng banal na paghatol. Maaaring sila ay nawasak sa pisikal, ngunit ang alingawngaw ng kanilang pag-iral ay patuloy na umalingawngaw bilang isang walang hanggang babala, isang malinaw na paalala kung ano ang mangyayari kapag ang sangkatauhan ay lubusang lumalayo sa Diyos. Ang pagbubukod ng mga Nefilim at ng mga nahulog na anghel mula sa arka ay hindi lamang isang detalye ng pagsasalaysay o isang simpleng gawaing pagpaparusa. Isa itong espiritual na deklarasyon na may malaking bigat, isang palatandaan na hindi iniingatan ng Diyos ang kumakatawan sa ganap na katiwalian. Ang desisyon ay hindi ipinanganak sa banal na kapritsyo, ngunit sa pangangailangan. Ang mga nilalang na ito ay lumampas sa mga hangganang itinatag para sa paglikha, lumabag sa lahat ng natural makatarungan at dalisay. Sila ang naging mismong sagisag ng kasalanan sa pinakaradikal na anyo nito, ang produkto ng mulat na paghihimagsik laban sa kalooban ng Diyos. Nahaharap sa ganitong senaryo, gumawa ang lumikha ng isang hindi mapag-aalinlanganan na pagpipilian upang mapanatili kung ano ang nagdadala pa rin ng kadalisayan at alisin kung ano ang hindi na nagkaroon ng anumang posibilidad na bumalik. Ang gawaing ito ay hindi lamang isang makasaysayang sanggunian, kundi pati na rin ng paghahayag ng katangian ng Diyos. Siya ay mapagmahal at maawain, ngunit siya rin ay makatarungan at banal. Ang kanyang biyaya ay sagana, ngunit sa kanya hindi maaaring ikompromiso ang hustisya. Kapag ang kasamaan ay lumagpas sa bawat hangganan, kapag ang katiwalian ay umabot sa puntong hindi na maibabalik, ang Diyos ay kumikilos ng matatag upang pigilan ang pagsulong ng kasamaan. Ang pagbubukod sa arka kung gayon ay higit pa sa paghatol. Ito ay isang pagkilos ng paghihiwalay, isang tiyak na hiwa sa pagitan ng kung ano ang maaaring ibalik at kung ano ang kailangang alisin upang ang bago ay umunlad. Hindi isinama si Noe dahil siya ay perpekto, ngunit dahil sa gitna ng isang henerasyong nasadlak sa kadiliman, pinili niyang lumakad na kasama ng Diyos. Ang kanyang buhay ay kumakatawan sa mga taong kahit na napapaligiran ng marawal na kalagayan ay nananatiling tapat. Ang mga naiwan sa labas, tulad ng mga Nefilim at ang mga nahulog na anghel, ay sumasagisag sa kabaligtaran. Mga nilalang na pinagkalooban ng kapangyarihan at kaalaman, ngunit ginamit ang mga kaloob na iyon para maghimagsik laban sa banal na kaayusan. Ang pagkakaibang ito ay hindi limitado sa nakaraan. Mayroon itong tumawid ng mga siglo at umabot sa atin ngayon. Ang hindi maiiwasang tanong ay ano ang ating nililinang sa ating sariling buhay? Mayroon bang isang bagay sa atin na nais ng Diyos na ingatan o pinapakain ba natin ang kailangan niyang alisin upang maibalik ang dalisay? Ang kwento ng arka, sa makatuwid, ay hindi lamang isang talaan ng kaligtasan ng buhay sa harap ng isang natural na sakuna. Ito ay isang buhay na larawan ng banal na hustisya, ang malinaw na linya na naghihiwalay sa kung ano ang banal sa kung ano ang sira. Sa pamamagitan ng pagpili na ingatan si Noe, ang kanyang pamilya at ang mga hayop na kumakatawan sa pagpapatuloy ng paglikha at sa pamamagitan ng pagbubukod sa mga Nefilim at sa mga nahulog na anghel, nag-iwan ang Diyos ng isang di mapagkakamalang mensahe. Hindi lahat ay may lugar sa kanyang plano ng pagpapanumbalik.
Ang mga nagpapatuloy sa paghihimagsik, kahit na pagkatapos mabigyan ng babala, naiwan sa labas. Hindi dahil sa kakulangan ng babala, ngunit dahil iginigiit nila ang kasamaan. Ang dalawang grupo ng mga nilalang na ito na tila kahanga-hanga at hindi magagapi sa paningin ng tao ay ganap na tinanggihan ng Diyos. Walang puwang para sa kanila sa planong pangangalaga dahil dinala nila sa kanilang sarili ang pinakadiwa ng katiwalian at paghihimagsik. Ang katotohanang ito ay humahantong sa atin sa isang hindi maiiwasang pagmuni-muni. Ano ang tunay na tumutukoy kung sino pumapasok at sino ang nananatili sa labas? Ang sagot ay hindi lakas, katayuan o kapangyarihan, kundi ang puso. Ito ay nakasalalay sa pagsunod at pagpili na lumakad kasama ang Diyos, kahit na ang lahat sa paligid ay gumagalaw sa kabilang direksyon. At narito ang isang tanong na nakakapukaw ng pag-iisip para sa iyo. Naniniwala ka ba na para lamang sa mga Nefilim at sa mga nahulog na anghel ang hindi kasama sa arka, o sa palagay mo ba ay karapat-dapat din sila ng pagkakataon sa kaligtasan? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento dahil ang iyong pananaw ay maaaring magpayaman sa debateng ito. Kung ang nilalamang ito ay nagdulot ng mga bagong pagmumuni-muni sa iyo, huwag kalimutang mag-iwan ng like, ibahagi ang video na ito sa isang taong interesado sa mga misteryo ng Biblia at syempre mag-subscribe sa channel upang subaybayan ang mga paparating na pag-aaral. Marami pa ring lihim na nakatago sa mga banal na kasulatan na naghihintay na tuklasin. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay at makita ka sa lalong madaling panahon.